Good morning, guys! Nandito tayo ngayon sa Tenerife, Spain. Kaya tara, samahan niyo ako mamasyal. Welcome to the vlog! Morning, guys! Andito tayo ngayon sa Tenerife, Spain. Kaya mamamasyal muna tayo for a while. So papalabas pa lang tayo ng port dito sa Tenerife. And ito yung view sa labas. Anyways, let's go check something to buy. Gusto ko lang mag-grocery. <laughs> Kasi walang oras. I have only 2 hours left to go around the city. Okay, so ito yung mga souvenirs na pwedeng bilhin. There you go. Uy, ang cute naman yun, oh. Yung map nung area. Tapos may mga magnet-magnet. Ah, volcano. Volcano area pala siya, kaya pala may ganyan. Pero ang ganda, oh. Magnet. It's 1 or 2 euro. Yun yung price. And <laughs> Eddie's on the background right now. Photo, photo. So this is yung view dito sa Tenerife. Ganda ng mga yacht, oh. Diba? At gusto kong pumunta doon. Kaso medyo malayo na ata yon. Anyways, let's keep walking, guys. Enrique, daming ano oh, memorabilia dito sa daanan. Hanggang dun.
Hi guys!
Morning, guys!
This is Ali. All the way from Filipino, but I stay in Bali.
Wow!
To the city. Enjoy.
To the city. Setting way pupunta sa city. Ang ganda, oh. Ah, okay. So natatanaw ko na yung city. Then, here you go. So, ito na yung view dito sa city sa Tenerife, Spain. Malamig yung hangin pero okay lang. Sakto lang dun sa tirik ng araw.
Comparsa, Cabildo Insular. Diba? Ang cute nung ano, parang tree siya pero hindi. Made of metal. Wow, ang ganda naman ng ano dyan, view. Meron pa water inside. Ayun o. Para siyang Kristo. See? It's a human art. Punta tayo dito. Ayan. So, ganito ang Europe. <laughs> It's nice to be back in the Europe, especially in Spain. Mamasura kaya tayo dito? <laughs> Joke lang. <laughs> Di ba yung mga YouTuber na nandito sa Spain, nag-ano sila, namamasura sila, tapos ang dami napupulot. So, punta tayo doon sa may simbahan. Iniwan ko na si ni Ellie kasi puro sila pictures, pictures, and gusto ko lang maggala. <coughs> Yung train na paparating. Tignan natin. Walang ganito sa Pilipinas eh. <laughs> Wow.
Picture is better here.
Tayo sa parang public market dito sa Tenerife. Ayan, maraming mga ukay-ukay nasa gitna. Original to mga to. See, it's original. This is from sa ukay-ukay. Ukay-ukay, tag 2 euro daw. 2 euro only. See?
So ito yung ukay-ukay dito sa Tenerife, Spain. Nasa gitna ng daanan. Mga bags. Guess. Prada. Sa loob. May mga flowers. Ang ganda ng market dito. Ang organized. Tapos may escalator pa sila. Diba? Ayun. O, diba? Ganda. Lakad muna tayo. Keso. Flower shops. Ang ganda naman mag-beach dito, oh. Grabe. Ang ganda ng ano, dagat, no? Blue na blue. Tapos yung iba walang bra. <laughs> Ah. Hi, Ellie.
Hi.
Hi.
Hey.
Hey. Landi. So dito ko na tinatapos yung ating mini vlog for today dito sa Tenerife, Spain. Sana nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal. Bye!